Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga abantips at paalala para sa life na kay Bongga. July 19, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, iwasan ang paglalakad sa kalsada habang ikaw nagte-text o nagse-cellphone. Sa kalusugan naman na Good Health Star activated yan, daily exercise ay ipagpatuloy. Pink at 1 sa rat. Sa Ox naman tayo, sa love life mo, magiging masaya ka sa karelasyon mo. Huwag mo nang iwanan ang mahal mo at irespeto mo ang partner. Red at 8 ang swerte. Tiger naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Ipakita kung gaano ka kaporsigido sa pinasok na negosyo upang mabigyan ng motivation ang staff o katrabaho mo. Peach at 16. Rabbit naman tayo, may isang dating katrabaho ang tutulong sa'yo, ngunit darating ang araw na siya ay makakatampuhan mo. Iwasan to. Brown at 20 ang swerte. Dragon naman tayo, activated ang travel star ngayong araw. Ang iyong swerte pagdating sa trabaho ay posibleng nasa ibang bansa. Maganda ang magiging takbo ng buhay rito. Kausapin si Master Hanz Cua upang mabasahan kita ng kapalaran sa career, work, abroad, at love life. Gray at 7 ang swerte sa chart mo. Snake naman tayo sa kalusugan, iwasan ang mantika, maalat na pagkain. Magkaroon ng tuloy-tuloy na blessing dahil activated ang success star. Silver at 19 ang swerte. Horse naman tayo dahil sa determinasyon, sipag, tiyaga at pagiging loyal mo kay boss, ikaw ay posibleng ma-promote niya. Good luck! Goat naman tayo, new idea ay nasa sayo. Huwag kalimutan magsuot ng Tiger's Eye Bracelet. Bilhin ang mga charm, lucky charm na to sa tindahan. Dito po sa Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua, purple at 12 ang swerte sa chart. Monkey, conflict day to day. Kung sa tingin mo ay ika'y nagkasalanan, aminin at huwag nang hayaan lumaki pa ang issue na to. Peach at 5 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, magkakaroon kayo ng alitan o away ng isang kaibigan dahil sa misunderstanding. Tanda na huwag pumatol sa anuman, lalo na po kung mainit ang dugo mo or mood mo. Orange at 11 ang swerte sa chart. Doggy tayo, may maaasahan ka pagdating sa pagsabi ng sekreto mo. Huwag mo siyang hayaan na mawala sa'yo. Kalusugan, good health star activated. Yellow at 6 ang swerte sa dog. Piggy naman tayo sa health naman, kalusugan ay laging priority. Huwag kalimutan bumili ng jade na Lucky Charm upang mas ma-enhance ang money star. Bilhin ang mga Lucky Charm na to sa tindahan ni Master Hanz Cua dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City, ang Lucky Charm Store ko po. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!